At eto nga ang pangalawang araw namin dito sa hotel.
L.
Kasama nga sa binayaran namin ang buffet breakfast. Kaya naman, six thirty A M ang usapan namin na bababa kami para makakain kami ng breakfast. Nag-prepare na nga agad si Daddy C at eto naman si Liam. Ay sarap na sarap pa rin ang tulog. Pero nung sinabi nga ni Daddy C niya nakakain nga daw ay agad-agad naman tumayo. O diba, alam niyo naman itong si Liam, food is life. Nako, pag sinabi mong kakain ay nako, nanginginig-nginig pa yan. Siyempre naman po, alam niyo naman si Liam, bawal malipasan ng gutom. Sa mga puntong ito nga ay nandito na nga kami sa restaurant nitong hotel. Si Daddy C na nga lang muna ang pinakuha ko para nga mabantayan ko muna itong dalawang kids.
L.
Fast forward nga, pagkatapos nga namin kumain ay lumabas na din kami agad dito sa restaurant.
Dahil
Dahil nga itong si Liam ay nagyayaya na mag-ikot-ikot at maglakad-lakad nga daw kami dito sa hotel. Kaya naman naisipan nga ni Daddy C na dalhin nga sila dito sa pool. Kaya lang, parang nahila na naman nga itong si Liam at gusto niya na nga daw mag-swimming. Kaya alam niyo naman tayo mga parent, ay talaga naman marurupok talaga tayo pagdating sa ating mga anak.
sinabi
Sabi nga ni Daddy C kay Liam na sandali lamang siya magbabat dahil nga matutulog pa nga sila. Dahil nga itong dalawang mag-ama ay alas singko na nga na madaling araw nakatulog.
la
Binola pa eh. Binola. Bye-bye.
Sumilip nga ako sa veranda at chinek ko kung nasa pool na nga sila. At doong nakita ko na nga sila, kami naman ni Riley ay nandito sa kwarto.
at
Hindi na nga kami sumama para nga maimis ko nga din ang mga gamit namin.
to at
At isa pa, sandali lang talaga ito si Liam pinayagan ni Daddy C na mag-swimming. Dahil nga ang usapan nila ay matutulog pa sila dahil nga puyat sila.
tulad
Tulad nga na napag-usapan nila ni Daddy C na twenty minutes nga lang ito pwedeng maligo si Liam. Kaya naman maya-maya lang ay nandito na nga agad sila sa kwarto.
mabilis
Mabilis nga kausap itong si Liam kaya naman hindi na nga rin nahirapan si Daddy C.
pagdating
Pagdating nga dito sa kwarto ay pinaliguan na nga ni Daddy C itong si Liam at pagkatapos,
Liam, ano na naman yan?
Ay, may nakukuha ka ng my desserts?
kumuha na naman nga itong si Liam ng chocolate sa ref. At pagkatapos nga niyan ay nakatulog na nga sila ni Daddy C ng mga around nine A M. Sa pagtulog nga nitong mag-ama ay nakatulog na nga rin kami ni Riley.
Sa
Kaya lang nagising nga kami ni Riley ng before lunch. Itong araw nga na to ay ito talaga dapat yung schedule namin with Tita Tessa na magla-lunch nga daw kami.
itong na
Si Tita Tessa nga ay isang follower ni Liam na taga-Tagaytay.
si
Si Tita Tessa nga yung nag-insist sa amin na dalhan kami ng pasalubong sa first day namin sa hotel.
si
At si Tita Tessa nga din yung nag-i-insist sa amin na ititreat niya nga kami kinabukasan ng lunch nga daw.
at kaya
Kaya lang, nabago ang lahat ng plano dahil alam niyo naman itong mag-ama ko, mag-aalas dos na nga ay tulog na tulog pa nga rin. Nung chinat ko nga kay Tita Tessa na tulog pa rin ang mag-ama ay sabi nga ni Tita Tessa ay kahit nga next time na nga lang daw. Hindi nga rin kami ganun kalayo sa isa't isa kaya nga may chance pa nga rin na makapagkita pa nga kami.
hindi
At the same time, may pag-aari ng resort itong si Tita Tessa at pinatutuloy niya nga kami doon for free.
kami
O diba talaga naman sinasabi ko sa inyo ay napakabongga talaga nito ni Tita Tessa.
E
O diba may next destination na nga kami, schedule na nga lang ang kulang.
sa
Mabalik nga tayo dito sa hotel, nag-request nga ako ng electric fan dahil nga sobrang mainitin talaga itong mag-aama at sanay talaga sila na kahit naka-aircon ay nag-e-electric fan pa. Malamig naman yung aircon ng hotel, kaya lang hindi ko alam talaga sa balat nitong mag-aama ko kung bakit nga ganito pinapawisan pa. Sa totoo, sa aming apat nga ay ako lang talaga ang lamigin.
Kaya kung tatanungin niyo ako kung anong pinakamarami kong gamit,
yun nga po ay medyas at kumot.
Walang palitan ng damit, guys. Walang liguan si Daddy C.
Mabalik nga tayo sa binablog ko sa mga puntong ito nga, ang nauna nga nagising ay si Liam. Kung hindi nga ako nagkakamali, si Liam ay nagising ng mga around three thirty p m. At ito naman si Daddy C ay halos alas singko na nga nagising. Pagkagising nga nila ay agad ko na nga pinaliguan itong si Liam at pagkatapos nga ay nagyaya itong si Liam na magpe-playhouse nga daw siya. Katapat nga lang ng playhouse itong gym at itong si Daddy C ay tawa ng tawa dahil nga dahil sa dalawa nga ang dala naming bata ay hindi nga siya makapasok dito. Ang sabi ko nga sa kanya ay pwede naman siya dyan basta dalhin niya si Liam or kaya naman si Riley. Nako, dahil nga hindi ko naman talaga kaya itong dalawang pagsabayin alagaan. At dahil nga hindi pa nga kami nagla-lunch mag-anak, habang nga naglalaro itong si Liam at hawak ko si Riley, si Daddy C naman ay nag-o-order na nga lang ng aming pagkain. Sa totoo lang, kapag ka talaga ganitong nasa staycation kami, since siya nga yung driver, eh ayaw na ayaw niya talaga na lalabas pa para mag-drive at kumain nga sa labas. Nako, talagang hindi mo maaasahan sa ganyan si Daddy C, lalo na kapag traffic. Meron na nga sanang restaurant dito sa hotel, kaya lang sarado na nga. Kaya wala talaga kami magagawa kundi ang magpa-deliver na lang. July pa nga lang nung nakabook kami, kapag nga nag-uusap kami ni Daddy C, pinaplano niya na nga kung saan niya nga gusto kumain. Nagsa-search-search pa nga yan ng mga restaurant dito sa Tagaytay. Kaya lang, kapag nga pinapakita niya sa akin at sinasabi niya sa akin ay tinatawanan ko nga lang siya. Ang sinasabi ko nga sa kanya ay wag na siya magplano dahil nga sa sipag niyang mag-drive. Nako, ko sabi ko nga kay Daddy C, kung marunong nga lang ako mag-drive, ay talaga naman ako ang magdadrive para sa kanya. Kaya lang, pang passenger princess lang talaga tayo dahil e-bike nga lang ang kaya kong i-drive. Diyos ko, magdadrive pa ba ako? Eh, pagtawid nga ay hindi ako marunong. Sa mga puntong ito nga, etong si Liam ay ine-enjoy pa rin ang paglalaro dito sa playhouse. Ang sabi nga namin kay Liam, kapag ka dumating na ang delivery namin, ay aakyat na nga kami sa kwarto. At yun nga ay para nga makakain nga kami. At makalipas nga ng isang oras ay nag-update na nga sa amin ang delivery na malapit na nga raw siya dumating. Kaya naman, tinawag na nga namin itong si Liam para nga kuhanin namin sa lobby ang aming pinadeliver. Kaya naman, pagkakakuha nga namin ng deliver ay agad na nga kaming umakyat. Tokyo-Tokyo nga ang napili nito ni Daddy C at saka ni Liam. At pagkatapos nga namin kumain, nagpahinga nga lang kami saglit at pagkatapos itong si Liam ay naisipan naman mag-TikTok. Niyaya pa nga itong si Daddy C at tinuro nga kay Daddy C kung ano daw ang gagawin niya. Diyos ko, ewan ko sa batang ito at na-impluwensyahan na nga rin siya ng TikTok. At ayan nga, dinamay pa nga itong Daddy C niya. Hindi nga lang si Daddy C at pati nga kami ni Riley ay napasama pa.
Bye.
Bye-bye!
At ito nga sa huling gabi nga namin ay niyaya nga ni Liam si Daddy C na magsuswimming nga daw siya. Hindi na nga ulit kami sumama ni Riley dahil nga gabi na at mahamog na. Sa pagsuswimming nga nito ni Liam ay nagkaroon nga siya ng playmate at ito nga si Enzo. Isang oras na nga rin ang nakalipas at si Riley ay iyak ng iyak kaya naman sumunod nga kami ni Riley dito. Sabi ko nga kay Daddy C ay masyadong matagal na na nagsuswimming si Liam at baka sipunin at magkasakit. Kaya lang hindi nga daw itong maka-exit si Liam dahil nga nag-enjoy na rin sa kanyang kalaro. Pero syempre alam niyo naman tayo mga nanay ay kontrabida sa paningin ng ating mga anak. Kaya naman nilubos-lubos ko na nga at pinaahon ko na nga pilit itong si Liam. Hindi naman umiyak itong si Liam. Kaya maya-maya na nga rin ay pumayag na nga rin at nagpaalam na nga siya kay Enzo. Ang sinasabi nga dito ni Liam, sayang daw ay hindi niya nga daw nakuha ang Facebook ni Enzo para nga kahit makauwi na nga kami ay magkausap pa nga rin sila. Pagkapunta nga namin ng kwarto ay agad nga pumunta sa veranda si Liam para nga kausapin si Enzo at itanong kung may Facebook nga daw ito. Kaya lang pagtingin niya nga ay wala na nga rin sa pool si Enzo. Noong nag-check-in nga kami dito sa Tagaytay ay akala ko nga walang nakakakilala dito kay Liam. Pero kapag ka nga naglalakad-lakad kami sa facilities ay marami ngang nakakakilala sa kanya. Meron ngang isang pamilya na nasa malayo pa nga lang daw sila ay tinatanaw-tanaw na nila kung si Liam nga daw talaga ang nakikita nila. Sinubukan nga daw nila lumapit para i-check nga daw at oo nga daw si Liam pala talaga. Kaya naman nagpa-picture nga sila. Hindi ko na naman nga naitanong kung anong pangalan nila at taga saan sila. Kaya naman kung makita niyo po ito ay hello po sa inyo. God bless you. Meron din naman pamilya na nakakilala ulit kay Liam na talaga naman updated din daw talaga sila sa panonood dito kay Liam. Nagpa-picture nga ang anak nila kay Liam at tuwang-tuwa nga sila nang makita nila si Liam. Meron din ngang naka-check-in dito. Noong unang araw namin dito ay gulat na gulat talaga sila nung makita nila si Liam na nag-uuyo-uyuhan na iniisip nila kung si Liam talaga ang nakikita nila. Parang ang nahihiya sila mag-approach sa amin. Kaya naman ang sabi ko nga kay Liam, mag-hi siya sa kanila. At nung nag-hi nga si Liam sa kanila ay nagsigawan sila at tawa nga ng tawa na totoo pala talaga daw, na sobrang cute pala talaga daw ni Liam sa personal. Kinabukasan nga, eto na nga ang araw ng check-out namin. Around nine thirty A M ay bumaba nga kami para nga ma-claim namin ang buffet breakfast na binayaran nga namin. Matapos nga namin kumain, sinabi na nga namin kay Liam na uuwi na nga rin kami maya-maya. Kaya lang, hindi nga okay dito kay Liam, kaya naman muntikan pa nga kami ma-extend. Sinubukan pa nga namin ma-extend dahil nga sa ginusto nga rin ni Daddy C. Kaya lang, hindi na rin talaga kaya ng schedule dahil nga sa mga commitment namin kinabukasan.
Guys, uuwi na kami. Mami, gusto ko pa dito tumira. Gusto ko pa nga eh.
twelve P M nga ang check-out namin at eleven forty-five na nga itong tumawag si Liam ng bellboy. Dahil tinry pa nga namin i-reschedule ang mga gagawin namin, kaya lang hindi rin talaga kinaya. Pinagpapromise nga kami ni Daddy Sing pilit nito ni Liam na dapat daw next month ay meron nga daw ulit kaming staycation.
Nako, sabi nga ni Daddy C dito kay Liam ay sana nga ganun kadali. Dahil bukod sa hirap humanap ng schedule,
ay marami rin talaga nag-aantay na bill sa amin o bayarin. Kaya kailangan talaga ay magtrabaho kami na magtrabaho. Aba at lalo na ay dalawa na nga silang magkapatid. Sa pag-check out nga namin na to ay muli nga may nakakilala dito kay Liam.
Nako, kung sino man po kayo, God bless you po at salamat sa panonood kay Liam. So yun lamang po, God bless you all. Mag-iingat po kayo palagi. Goodbye!